Mini vlog! May new logo nga kami at may bagong sticker nga ang Musume and Mommy vlog. At syempre, kasama na nga si Paring M. At sobrang ganda rin nga pala ng napagawa namin na family picture. Perfect nga na panregalo at perfect na pang-display sa bahay. Kaya tara, samahan nyo nga po kami. Bago nga ako magpagawa ng sticker ay nagpalinis muna nga ako ng motor dahil ipaparehistro ko nga ito dahil nag-expired na. Kaya pagkatapos ko nga magpalinis ng motor ay pumunta na nga ako ng L T O. Mas maganda na rin nga kasi na updated nga ang ating rehistro para nga iwas tayo sa mga violations. Medyo maulan din nga ng mga oras na to kaya kaunti lang ang tao. Kaya mabilis ko lang din nga itong naasikaso. Bago pa man ako abutan ng ulan ay nagmamadali na rin nga ako para makaalis na nga agad. At dahil madaming solid supporter na rin nga ang nangihingi sa atin ng sticker kaya nagpagawa na nga po ako ulit. Iba na nga itong sticker ko kumpara sa una dahil ngayon ay kasama na nga namin si Paring M. Medyo madami-dami na rin nga ang aming napagawa. At nagpagawa na rin nga ako ng sticker na malaki-laki para nga dito sa harapan ng aming motor. Kaya dinikit na nga ito ni Paring M kasama nga si Musume. Meron na rin nga pala ang Musume and Mommy vlog ng YouTube account at Facebook account at TikTok. Ang kagandahan nga dito sa sticker ay dinidikit ko nga dito sa may butas ng upuan o kaya naman sa may mga gasgas dito sa aking motor. Sa pinagawan ko nga ng aking sticker ay nagpagawa rin nga kami ng medyo malaki-laki ngang picture namin na family picture. Naisipan nga ni Paring M na palitan na nga yung picture ni Musume at kasama na nga kaming tatlo dito sa may gitna at ito nga ang aming ililipat. Perfect nga itong pangregalo at pwedeng pwede nga itong pang-display sa bahay at napakaganda. Waterproof na nga ang pagkagawa ng picture kaya hindi ito kukupas. Sa pinagawan ko nga ng sticker ay dun ko na rin nga ito pinagawa. May kasama na rin nga po pala itong pandikit sa likuran. At syempre sa mga nais din nga po pala na magpagawa ng ganitong mga picture ay maaari nyo rin nga po palang i-message ang kanyang Facebook account, Gonzalvo B. Ivan. Madami na rin nga sa kanyang mga nagpagawa. At itong isang picture din nga pala namin na napagawa ay dito na lang namin naisipan ilagay sa may kwarto. Para naman pagpasok nga sa aming kwarto ay may picture din nga na makikita. At sobrang ganda rin nga pala ng pagkagawa ng aming mga picture. Si Paring M na lang din nga ang nagdikit nito para pantay-pantay. Guys, sobrang ganda nga talaga at perfect niyang pangregalo. Pwede rin nga pala kayong mag-comment sa baba sa mga gustong magpagawa. O, diba? Shala! Gaya ng pagkagawa nga niya ng aming mga picture ay sobrang ganda rin nga ng pagkagawa niya ng aming mga sticker. Kaya nga po pala may nakalagay na Paring M sa baba ng aming logo dahil si Paring M ay nagbabalak na rin nga pong mag-vlog. At syempre, suportahan nyo rin nga po ang page ni Paring M. Hi guys! May bago tayong sticker! May bagong sticker ang Musume and Mommy Vlog! Ready na para ipamigay! Kaya sa mga nagbabalak na magsimula ng vlog, why not? Try nyo at wala naman nga pong masama. Kaya, go na!